Welcome po sa ating channel na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Ang alamat ng saging. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo sa Pilipinas, may isang mag-asawang nagngangalang Amihan at Bulan. Kilala sila sa kanilang kabutihan at pagiging mapagbigay, palaging tumutulong sa mga nangangailangan. Mahal na mahal nila ang isa't isa, at halata sa lahat ng tao sa paligid nila ang kanilang kasiyahan. Isang araw, nagkasakit ng malubha si Bulan. Sa kabila ng mga pagsisikap ng mga manggagamot sa baryo, lumala ang kanyang kalagayan. Labis na nalungkot at nawala ng pag-asa si Amihan, at ginawa ang lahat upang mapagaling ang kanyang mahal na asawa. Araw at gabi siyang nanalangin, humihingi ng tulong mula sa mga Diyos upang gumaling si Bulan. Habang lumalala ang kalagayan ni Bulan, hindi iniwan ni Amihan ang kanyang asawa. Inalagaan niya ito, pinakain at pinanatiling comfortable. Isang gabi, isang mahiwagang matandang babae ang dumating sa kanilang pintuan. Sinabi nitong kaya niyang pagalingin si Bulan at inalok ang kanyang tulong. Sa kawalan ng ibang opsyon, tinanggap ni Amihan ang tulong ng matanda. Ipinahayag ng matanda na siya ay isang diwata, at iniutos kay Amihan na magtanim ng isang partikular na binhi sa kanilang bakuran. Ipinangako nitong ang halaman ay magbubunga ng prutas na may kakayahang magpagaling. Sinunod ni Amihan ang utos ng diwata at itinanim ang binhi. Inalagaan niya ito ng mabuti, dinidiligan at pinoprotektahan mula sa kapahamakan. Sa kanyang pagkagulat, mabilis na lumaki ang halaman, at hindi nagtagal ay nagbunga ng mga kakaibang prutas na kulay dilaw na kahawig ng mga daliri. Muling nagpakita ang diwata at sinabi kay Amihan na ipapakain ang prutas kay Bulan. Sa kanyang puso, umasa si Amihan at binalatan ang prutas upang ibigay kay Bulan. Habang kinakain ni Bulan ang prutas, nagsimulang bumalik ang kanyang lakas. Sa loob ng ilang araw, ganap na siyang gumaling, ikinatuwa ni Amihan at ng buong baryo. Nagtaka ang mga taga-baryo tungkol sa himalang prutas, at ibinahagi ito ni Amihan sa kanila. Natuklasan nilang hindi lang ito masustansya, kundi masarap din. Tinawag nila itong saging dahil sa paraan ng paglaki nito na parang mga daliri. Naging simbolo ng kagalingan at pag-asa ang puno ng saging sa baryo. Ito ay iginalang at itinanim ng malawakan upang matiyak na ang mga benepisyo nito ay maipapasa sa lahat. Ang kwento ni Amihan, Bulan, at ang puno ng saging ay kumalat sa buong rehiyon, nagdadala ng pag-asa at inspirasyon sa marami.
Si Amihan at Bulan ay patuloy na namuhay ng masaya, nagpapasalamat sa himalang nagligtas sa buhay ni Bulan. Inalagaan nila ang mga puno ng saging, tinuturuan ang mga taga-baryo kung paano ito palaguin at gamitin para sa kanilang kalusugan. Ang alamat ng puno ng saging ay isang paalala ng kapangyarihan ng pag-ibig, pananampalataya, at pagtitiyaga. Ipinapakita nito na ang mga himala ay nangyayari kapag naniniwala at nagmamalasakit tayo sa iba. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng kalikasan at mga biyayang maaaring ibigay nito. Sa kasalukuyan, ang mga saging ay pangunahing prutas sa Pilipinas at maraming bahagi ng mundo. Ang alamat ng puno ng saging ay nananatiling isang paboritong kwento, ipinagdiriwang ang walang hanggang pagmamahalan nina Amihan at Bulan at ang himalang nagligtas sa kanila.